Noel Trinidad, pangarap gumanap sa role na Kontrabida. Alamin sa EYESPOTTED Report ni Anton.
Sa edad na 82 years old, sinabi ni Noel Trinidad na hanggat maaari ay ayaw na niyang gumanap sa mga goody-goody roles sa television man o pelikula. Ayon sa veteran actor, kung bibigyan siya ng pagkakataon ay gusto naman niyang gumanap sa role na isang bandido o yung taong kasusuklaman. Gusto niya raw na maiba naman ang kanyang gagampanang papel kaya isang kontrabida role ang gusto niyang gampanan. Ang pagiging bandido o kontrabida umano na role ang hindi pa niya nagagampanan sa kanyang showbiz career, kaya sana raw ay may mag-offer sa kanya ng role na isa siyang old man na killer o kaya old man na child molester. Wala naman siyang particular na character na gustong i-portray bilang isang kontrabida, basta't kahit anong role umano na kontrabida ay okay na okay sa kanya, basta't kaiinisan siya. Puro mga lovable type ng roles umano ang mga ginagampanan niya, kaya't wish niya raw ngayon nakasuklaman naman siya. At yan aking balitang showbiz para sa himpilang may todong lakas, DWIZ. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.